Ayan. Daming mga pulis, oh. Nagkalat. Ayan, sasakyan nila. <laughs> Ayan. Pero may naunang pulis kanina. Sinapakaitim ng usok kanina. Oo. Kung kailan tapos na yung apoy, saka naman dumating tong bombero. Inapula na nila. Ini- Iniisa-isa nila ng ano yun. Oh, may mga extinguisher doon maliliit. Hmm. Kaya po guys, maraming salamat po sa panonood. Ayan, may mga pulis pa doon. Ayan, ang mga pulis ng Thailand. Karamihan is slender. Bihira yan, may butyog doon na. Pero hindi naman yung kagaya ng ano na sobrang taba. Hmm. Yung officer yun po yan, yung nakadilaw na yan. No, ngayon, Sunday, eh, kaya pala hindi siya lang ang nag, ano, naka-uniform. Siguro nung napansin yung usok, ayun, nagbihis siya ng kulay dilaw tapos pumunta siya dito. Linggo ngayon, wala silang ano sa office. Ito ang office nila, oh. Ayan. Ayan, tapos na. Ayan na sila, yung sasakyan ng pulis. Ayan, tapos na. Bye-bye po guys. Maraming salamat po sa mga nanonood.